Para hindi masayang ang mga aning gulay, lalo na tuwing mayroong oversupply, target po ng Department of Agriculture na magtayo ng mega cold storage facility at mga maliliit na bodega sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito'y para na rin matulungan ang ating mga kababayang magsasaka. Si Clazel Pardilla sa report. Rise and Shine, Clazel.
Basta na lamang itinatapon o ipinamimigay. Ganyan ang nangyayari sa mga agricultural product tuwing bumabaha ang supply. Para maiwasan ang mga pagkain nasasayang at magamit sa panahon na kinakailangan. Target ng Department of Agriculture na magtayo ng mega cold storage facility at maliliit na bodega sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bubuhusan niya ng ₱1.5 bilyong pondo mula sa Unprogrammed Fund na inaprobahang gamitin ng ahensya. Uumpisahan ang procurement process bago matapos ang taon.
Kaya siya 1.5. Yung 0.5 is yung isang mega structure. And then, yung Hindi ako nagkakamali, 1 billion ay madaming modular.
1 billion. Opo.
Ito yung mga, lahat ito solar. Definitely makakatulong yun na ma-preserve, mapatagal yung shelf life ng mga agri-produce mo, thereby reducing yung mga wastage, losses, at yung iba pa.
Tiniyak ng Department of Agriculture ang pagbili ng palay ng mga magsasaka sa harap iyan ng pagbaba ng presyo ngayong anihan. Ayon sa D.A, naibigay na sa National Food Authority ang ₱9 na bilyong pondo ng ahensya. Sasapat yan para makabili ng higit 7 milyong sako ng palay na gigilingin at gagawing bigas. Ginagamit ang NFA rice para sa mga relief operations tuwing may sakuna o emergency. Para mas marami pang Pilipino ang makapagbenepisyo ng murang bigas, palalawigin ng D.A ang Kadiwa ng Pangulo sa Visayas at Mindanao. Nasa 45 karagdagang Kadiwa ng Pangulo ang inaasahang bubuksan bago matapos ang Oktubre.
Meron na tayong Cagayan de Oro next week. Meron na tayo dyan sa Cebu. Sina Governor Gwen has already allowed us to be able to sell the P29. A lot of LGUs din in the Visayas region.
Sa ilalim ng P29 program, maaaring makabili ng tig 29 pesos na bigas ang mga pinakamahirap na Pilipino. 43 pesos naman ang alok ng Rice for All program. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.